So yun guys, ito yung mga papalitan natin ng motor. Ayan. So tinagal, inano ko muna to, tinupi ko muna at assemble na lang natin pag kukunin na lang ulit. So ayan guys, puro motor lahat to. So, ito yung mga guard niya, tapos L C niya. Tapos ito, uh, shafting capacitor lang ang problema kasi umaandar siya, matigas lang. Ayan o. Tapos yung isa guys, ay ito, ay nasunog. So ito yung naging problema niya. So ito yung isa ay baka hindi na natin magawa kasi ayun na, nasunog guys oh. Ayan yung L C niya nasunog. Ayan. Baka na hindi na natin siya nagawa kasi nga uh, papalitan na ng isang buto guys. So katulad yung dati na may pinalitan tayo, ayan. So sunog yan. Original pa yung motor nito guys, hindi pa siya napapalitan. So may fuse pa to dapat. So dapat susunugin niya muna dito yung fuse, pero hindi niya nagawa. Ah, sinunog niya na yung electric fan. So yun guys. So sa sobrang tibay ng motor <laughs> o nung fuse niya, ay hindi niya na tanggal yung kuryente na dumadaloy dito. Kaya nasunog niya tong motor na to. O yung yung electric fan na to, yan guys. Oh. Sunog na sunog oh. So yun guys. Ayan oh. Sunog na sunog siya. Hindi lahat guys na may fuse ah, matibay ha, at hindi delikado. Ito may fuse to, pero nasunog niya pa rin yung motor. O yung electric fan na to. So yun guys. Sinabi ko lang na hindi lahat ng may fuse ay matibay o hindi makakasunog ng bahay. Makakasunog pa rin ng bahay. Kaya, kaya, kaya kung maaari, kung ayaw nang umandar ng electric fan, hugutin nyo na. O tanggalin nyo na sa saksakan o wag nyo na paandarin. Para siguradong hindi na magsusunog. Ayun guys, oh. Ayan, sunog yan. Sunog siya. So yun ang nakakatakot lang dito guys. Kasi nga syempre, pag hindi nakita, baka masunog yung bahay. So yun guys. Oh. May fuse yan guys ha. Original pa yung motor nito. Hindi pa napapalitan yan. So yun guys. Pag ito kasi guys ha, napalitan na ng motor, ang magiging itsura niya ay ganito. Ito guys ha, ginawa na rin natin to. Ayan o. Ayan o. Black na yung wire niya. Tapos palit capacitor na rin yan. Ayan guys oh. So sira lang nito guys ha, shafting bushing. Umaandar to guys. Ah, shafting bushing lang yung bumigay sa kanya, matigas to. Ayan o. Ah, matigas siya. Ito rin, ganun din to, matigas din. To shafting capacitor ang papalitan naman natin dito. Tapos ito lahat ay motor na. So sasabihin muna natin sa may-ari ito kung ipapagawa nila. So saka natin siya baklasin yung motor. So yun muna guys. So ito ay ibabalik na lang natin dahil nga uh, sunog na sunog na yung motor guys. So wala na rin dito, hindi na rin natin mapapakinabangan yung mga housing niya. Ito kasi nga ay nasunog na. So baka bumili lang sila ng isa pang electric pan na lang para para dito guys. Good morning, dude. So yun guys, so hanggang dito na lang. So balikan ko kayo. So yun guys.